Ibig sabihin ng demonetize, mga kalodi? So, ang ibig sabihin ng mga demonetize, mga kalodi, is mawalan ka ng ads, eh, and then i-press ka. CASMER Pepito! Fuck! So, what's up mga kalodi? Pepito is back! Muling nagbabalik si Pepito. So, ngayon mga kalodi, pasensyahan mo na medyo maingay yung aso dito mga kalodi. So, ayun na nga mga kalodi. So, pag-usapan natin ngayon kung paano maiwasan mademo. So, yung channel mo, yung channel mo mga kalodi, ingatan mo talaga yan mga kalodi. Huwag mo pabayaan yan na mawala sa'yo mga kalodi. So, sa pinaghirapan mo yan mga kalodi. So, ito mga kalodi, ang so, kailangan mo talagang alagaan yung channel mga kalodi. So, pag-usapan natin ngayon kung paano maiwasan yung demonetize. So, so ano, ano nga bang ibig sabihin ng demonetize mga kalodi? So, ang ibig sabihin ng mga demonetize mga kalodi is mawalan ka ng ads, eh, and then i-press ka. Yung kita mo mga kalodi sa YouTube is, is i-press yan. Pag na-demo ka mga kalodi, wala na yan mga kalodi, wala na yung ads mo mga kalodi. So, mag-aantay ka na ng one year or two years bago ibalik yan mga kalodi. So, paano nga ba yan maiwasan yung ma-demonetize mga kalodi? So, ayan. Ah, uh, so, ayan mga kalodi, mga kalodi, wala muna ako ipapakita. So, ngayon, papaliwanag ko lang sa inyo kung paano maiwasan yung ma-demonetize. So, paiwasan mo mga demonetize mga kalodi is, ala, alam nyo na ito mga YouTuber, mga small YouTuber na kagaya ko. So, pag nag-ano kayo, nag, alam nyo na yon, S S S, P P P, alam nyo na yon. So, W W, alam nyo na yon. So, di ko lang banggitin lahat. Uh, hindi ba ko lang, yung mga small YouTuber ko, alam nyo na yon. So, pag, so, pagka monetize nyo pa lang mga kalodi is, <clears throat> yung una nyong post mga kalodi, yung mga bago nyong post, huwag nyo agad isalang dun sa S S S, saka C C C, huwag nyo agad isalang yun mga kalodi kasi uh, naka, nakakademo yun mga kalodi pag sinasalang nyo agad yung bagong post nyo, tsaka di umabot yung one K views. Dapat abot nyo ng one K views mga kalodi ang isang video lang. Tapos yun isalang nyo, kahit balik-balikin yun or kaya uh, salit-salitan, ganun. So, ayan mga kalodi, maiwasan mo yun. <coughs> So, ito, ito pa. Ah, uh, dapat, dapat one K views yung isalang mo doon. <laughs> At rat-ratin mo yung W W. Rat-ratin yung W W.
Ratratin mo lang yun mga kalodi. So, <laughs> ayan na nga. <coughs> Ma, ano mo yun, yun, ma-balance mo na yun yung ano mo, uh, views, tsaka S S S. So, ano, ano, yan ang dapat iwasan mo mga kalodi. So, ayan, tumae na yan, Brad. So, <laughs> kailangan mo na ligpitin yan, Brad. Tumae na. So, ayan mga kalodi, yan ang dapat nyo ang malaman yung vlog ko na to. So, mga pa-money lang pala dyan. Uh, yung agad nakikita ko sila na pakamoni lang pala, sinasalang na agad sa S S S. So, pinapasok nila agad sa S S S, tsaka sa W W. Pag pagkaamoni nyo pa lang mga kalodi, pasensya nyo na mga kalodi, medyo maingay. So, ayan na nga. So, so medyo tahimik na yung aso mga kalodi. So, amunin nyo pa lang mga kalodis. Huwag nyo agad isalang yan sa ano, sa S S, S S S na yan. So, medyo bulol ako sa S mga kalodi. So, ayan na nga. Huwag nyo agad isalang sa S S S. Doon muna kayo sa W W. Rataratin mo yung W W bago ka mag S S S. Huwag mong madaliin yung ano mo. Yung sabi nila, ano, Google AdSense, huwag mong madaliin yan. Darating din yan sa'yo. So, mag-antay ka lang. Magtiis ka. Huwag mong madaliin buhay mo. So, darating yun sa'yo balang araw. So, ayan mga kalodi. <coughs> So, pag-usapan natin Google AdSense na yun. So, ito mga kalodi. So, <coughs> paliwanag ko lang sa'yo, nag, nagpadala si YouTube sa akin ng Google AdSense noong January. So, uh, pinapalo up ko dun sa post office. So, walang dumating mga kalodi. So, nag-iwan lang ako dun ng number at saka Google ad, ad address, address. Nag-iwan ako ng address tsaka number ko, tsaka email ko. So, ayun na mga kalodi, pag dumating mga kalodi, tumawag yun mga kalodi. So, <coughs> ngayon wala pang dumating. So, nag-request ako mga kalodi ulit. Pag di dumating sa inyo, mag-res-, mag-request kayo every two weeks or ano, four weeks nakalipas. After one month, after ng one month, di ba? Ngayon, kunwari, uh, kunwari, nag-request ako ng February. So, next request mo, pag di pa dumating, next request mo is March, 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 tapos magbilang ka ng two weeks. Pag umabot ng two weeks, two weeks, <coughs> i-request mo na. So, pwede na yung mag-request mga kalodi. So, ayun na lang. So, ayun. So, hanggang dito na lang ang vlog na to at tatapusin ko lang. Thank you for watching. So, sana nagustuhan nyo to. Pag nagustuhan nyo, thank you. Subscribe on one. Click the notification bell and don't forget to subscribe. So,